Alam mo guys, the best talaga yung mga girlfriends natin. What's up?
Girls, naiinis talaga ako sa kanila. <gasps> Smiley, hindi namin kasalanan to. Bigla na lang nila kaming hinalikan. Boys, bakit niyo ginawa yon?
Girls, alam niyo naman love namin kayo eh. Okay.
Nakita ko yung mga ex-boyfriends ng mga rebels kanina. Binigay ko yung mga numbers natin. Talaga? Oo. Sabi ko mas cool tayo sa mga rebels na yan. Girls, iti-date na nila tayo. Sigurado ako. Tatawag sila. Wow! Ang galing mo talaga. Sino sa kanila yung kumuha ng number ko? Kinuha ni Slava yung number mo. Eh yung sa akin. Girls, hindi ko na matandaan. Basta kinuha nila yung numbers. Wait na lang kayo. Oh my God! Gusto ko si Marcus. Stella, may amnesia ka ba? Di ba sinabi ko na sa'yo na si Marcus yung gusto ko? Frogs, nakita niyo ba si Dima ko? Hindi ko siya mahanap. Hindi niya ako sinasagot. Nakakainis. Green, wala kaming pakialam dyan sa Dima mo. Huwag mo kaming tanungin. Ibang boys yung gusto namin, okay? Frogs, naiinggit ba kayo sa akin? Ang swerte ko, di ba? May cool boyfriend ako, tsaka cool friend. Green, hindi kami naiinggit sa'yo. Nandiyan na yung mga rebels. Pwede ba? Padaanin niyo yung mga rebels. Huwag natin silang pansinin. Hindi nila alam kung sinong i-date natin. Masyashock na lang sila. <laughs> Anong tinatawa-tawa niyo dyan? Tinatawanan niyo ako. Dima, halikan mo nga ako para mainggit yung mga yan.
Green, mamaya na lang.
Dima, ikikiss mo ba ako o si Kev yung magkikiss sa akin?
Hoy Green, layuan mo ko ah.
<laughs> Green, huwag ka nga ma-feeling dyan. Ayaw ka naman nilang i-kiss. Anong ayaw i-kiss, Dima?